Oo, wala, wala rin kami makita ng oil spill eh.
Sige po, nag-ikot-ikot din.
Oo, nag-ikot-ikot din kami, wala man kami nakita ng oil spill pa rin.
Sakay ng malaking bangka na kung tawagin ay Norway, naabutan namin ang mangingisda na si Pete Santos sa gitna ng dagat na nasa ikalimang araw na ng kanyang pangingisda. Isang grupo rin ng kalalakihan na galing sa pangunguha ng tahong sa Barangay San Roque ang aming nadaanan. Lahat sila ay nagsabing wala silang nakitang bakas ng langis o oil spill saan man sa kanilang napuntahan.
Mula Hagonoy na papuntang Malabon, wala pa naman po kami nadaanan na, na langis na sinasabi sa oil spill, wala pa naman po kami nakikita na.
Mula dito sa aming bangka, matatanaw na ang baybayin ng Limay at Balanga, Bataan. Kasama ang mga mangingisda dito, wala pa rin kaming nakikita na anumang langis o tagas ng langis sa bahagi ng karagatan sa bukana ng Wawa, Hagonoy. Mga ilang oras na din kaming nag-iikot dito pero wala pa rin kaming nakikita.
Habang tayo nag-iikot, wala naman tayo nakita, di ba? Wala naman tayo nakita ng langis o tagas ng langis. Kasi kung may tumagas na langis doon at ganyan ang hangin, ah, ilang oras lang nasa Hagonoy yan. Kaya siguro naagapan naman nila, kaya ano, wala namang umabot na langis dito sa amin.
Nangangamba kasi sila na malaki ang magiging epekto nito kung sakali sa mga fish pond at fish cages, maging sa mga alagaan ng sugpo at alimango.
Eh, syempre po, mahihirapan po kami pagka kagaya namin mga mangingisda, eh, wala na po kami mahuhuli. Isda nga namin ay nagsisigataw na, hindi kasi napapalitan ng tubig.
Sa ngayon ay wala rin anilang nagsasagawa ng early harvest dahil karamihan ng kanilang alagang isda ay kahuhulog pa lamang. Batay sa pakikipag-usap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga gobernador ng Bulacan, Bataan at Pampanga noong Sabado, lumalabas ng lalawigan ng Bulacan, lalo ng karagatan ng Hagonoy, ang pinakamatinding maapektuhan kapag lumala ang oil spill sa Bataan. Nestor Torres, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.